Huwag ka nang lumapit sa akin. Baka makita pa tayo ng iyong ama, madamay ka pa sa galit niya sa akin.
Hayaan mo na siya, Adelina. Hayaan mo na siya, ha? Hindi naman siya makapangyayari sa akin.
Ah, ano yun? Ano yun?
May mga putok ng baril. Marahil ay, ay sumaway sa curfew. Adelina, bakit ka umiiyak? Akala ko ba'y matapang ka na?
Natatakot ako. Natatakot ako sa mga nangyayari ngayon at sa mga mangyayari pa.
Adelina, huwag kang matakot. Hindi ba't ang sabi ko sa'yo, hindi ko kayo papabayaan? Hanggat narito kayo sa aming tahanan, ay ligtas kayo.
Oo. Ligtas kami sa mga kapwa mo Hapones. Sa ngayon. Ngunit ligtas pa rin kaya kami sa aming sariling mga kalahi na nag-aakalang traidor kami sa aming sariling bayan dahil lamang nakikipisan kami sa inyo. Ang ibig lang naman ng pamilya ko ay makaligtas sa panahong ito. Ngunit paano? Lahat ng panig may kakambal na panganib. Lahat may kapalit na kapahamakan. Kaya paano, Hiroshi? Paano kami makaliligtas sa mga panahong ito? Hindi ko na alam. Pati ang tama at ang mali, hindi ko na rin alam.
Adelina, makakaligtas ka. Pati na ang mga mahal mo sa buhay. Lahat kayo. Tayong lahat. Ipagtatanggol at ipag-araban ko kayo araw-araw.
Kahit sa iyong taysa, kay Colonel Yuta.